Yo, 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 what's up mga kataktak natin dyan? Kamusta, kamusta? Meron tayong bagong unit, Wave CX 110 2020 year model. Yan. Sariwang sariwa, makinis na makinis to mga kataktak natin dyan. Ayan, goods na goods. Original ORCR, may deed of sale. Nakarehistro hanggang next year. Ayan, panalong panalo to. Ito, dalawa susi niyan mga kataktak natin dyan. All working. Pwera lang dun sa speedometer. Putol sa loob. Ayan. Push start, nagana yan. Ayan, push start. Tapos signal sa left. Ayan. Gana yan. Signal sa right. Ayan. Tapos may brake light din yan. Pag nag-brake ka, ilaw yung sa likod. May extra ilaw din yan. Ayan, nagana rin sa harap. Ayan, kabilaan. Tapos, ayan ang mga ilaw niyan. May switch siya. Diyan ang switch niya. Upgraded na yung headlight niya. Naka LED bulb. Tapos may extra ang ilaw na sa gitna. Ayan, high loom projector. Tapos yung sa headlight niya, yan, may puti, may kulay puti, may kulay yellow. Ayan. Tapos gas gauge, nagana rin yan. Busina, ayan. Nagana lahat, pero nga lang sa speedometer talaga. Tapos ayan, sa kickstart, nagana rin yan. Yan, try natin yan. Ayan, nagana yan, kickstart. Medyo sumablay lang ako. Nahihilo kasi ako, lasing. <laughs> Hangover pa. Ayan, nagana yan. Taktak natin dyan. Ayan, walang usok. So, goods na goods tong unit na to. Sa mga magkakagusto, PM lang ako. Tapos meron din palang charger yan mga kataktak, yung motor. Merong salpakan ng charger. Tapos full wave system din. Kaya hindi siya basta-basta nalolobat. Yan, dalawa yung salpakan yan. Kaya pwede-pwede ito sa mga rider. Ayan, goods na goods. Magkagusto, PM lang.